Text her twice to inform her na nagpunta si Abigail and the kid. Pero kasi kahit hindi siya sa akin lumabas, lalabas siya eh.
Matapos mag-viral ang latest vlog ni Boss Toyo patungkol sa nagpakilalang dating nakarelasyon di umano ng King of Rap na si Francis Magalona kasama ang ipinakilalang anak nila ng rapper, inulan ito ng hating reaksyon mula sa mga fans kung saan may ilan natanggap ang pagkakaroon ng anak sa labas ni Francis M. Ngunit madami din ang hindi natuwa tungkol dito, lalo't may sariling pamilya umano ang rapper na maaaring maapektuhan sa paglabas ng isyong ito. Nito nga lamang nagdaang araw ay mapapansing hindi rin ito ikinatuwa ng isa sa mga anak ni Francis M na si Frank Magalona dahil naging usap-usapan ang pag-like niya sa komento ng isang netizen kung saan ay hindi rin pabor sa paglantad ni Abigail Rait at sinabing dapat lamang umano itong nanahimik ng mahabang panahon dahil nakipagrelasyon siya sa taong may asawa. Maliban dito ay iba't ibang masasakit na salita rin ang natatanggap hindi lang ni Abigail kundi maging ni Boss Toyo dahil tila nga raw hindi man lang umano nito naisip ang mararamdaman ng pamilya ni Francis M sa pag-upload niya ng naturang video. Gayunpaman, nagbigay ng pahayag si Boss Toyo sa YouTube channel na 1PH tungkol dito at ipinaliwanag na nagpadala raw siya ng mensahe sa asawa ni Francis M na si Miss Pia Magalona upang ipaalam ang tungkol sa video i-upload niya. Ayon pa sa kanya ay na-delay pa nga raw ang pag-upload nito dahil hinintay niya raw muna na maipaalam niya ito kay Miss Pia bilang pagrespeto. Ngunit ngayon ngay wala na raw siyang magagawa dahil naka-upload na ito at wala rin umanong response sa kanya si Miss Pia. Dagdag pa niya, kahit pa raw hindi niya ipinost ang nasabing vlog, lalabas at lalabas din umano ang tungkol dito dahil base na rin sa mga pahayag ni Miss Abigail ay gusto niyang ipaalam sa publiko na nag-exist sila ng kanyang anak. Mga pahayag ni Boss Toyo. I did text her twice to inform her na nagpunta si Abigail and the kid, and I informed her also through text that naka-schedule siya ng 8 a.m. to be uploaded, so I didn't get a response. Alam ko rin yung mafe-feel ni Miss Pia about it. Hindi naman ako magagaslight na hindi ko alam na may masasaktan. Pero kasi kahit hindi siya sa akin lumabas, lalabas siya eh. Ayon pa kay Boss Toyo, wala raw sa kanya problema kung may kailangan daw siyang hingan ng tawad dahil sa inilabas niya. Ngunit lahat naman umano ng ginagawa niya ay para sa kanyang business. Samantala, kumakalat din ngayon sa social media ang ilang videos ng ipinakilalang ang anak di umano ni Francis M na si Francesca, kung saan nagpe-perform din ito gamit ang ilang awitin ng rapper. Makikita rin sa ilang videos nito na nagpapakilala siya bilang bunsong anak ni Francis M.